So yun mga lods, nakikita niyo yung sisiw. Ayun. Ayan. Linaglag na naman nila. Oh, kawawa. Kung hindi mo mapapansin to, wala na, mamamatay na naman. Di ba? Mula yan doon sa pinakita kong pugad sa taas, yung nagtatatlo sila. Ayan, naiinis na ako sa kanila. Eh. Magulo na sila ngayon. Dati ang ganda nila magsisiw. Ayan, no? Biruin mo, ang taas ng nilaglag niya. Kukuhanin lang natin mga lods. Ano? So, siguro mga lods ito, lalagay na lang natin dito sa may isang sisiw na. Lilimliman din naman itong malaking sisiw to. Ewan ko lang kung di niya rin nilalaglag. Pero bahala na. Kaysa doon. Mataas ang lalaglagan dito, mababa lang. Ayun. Meron siyang ilalim pa na gis siguro to mula doon sa sahig nila na screen. Hindi kamukha doon didiretso sa ilalim. Pag di mo nakita, kakainin na ng pusa, kakainin pa ng langgam, ano. So kawawa to, ano to po, brown to kasi dilaw siya. Lalagay na natin siya doon mga lods.